Ano nga ba ang nangyari kay Alden Richards pagkatapos ng Aldub? Alam mo ba na ang Aldub ang pinakamalaking break sa showbiz ni Alden Richards? Marami siyang natutunan sa phenomenal success ng kanilang love team noon ni Maine Mendoza o mas kilala bilang si Yaya Dub, at bitbit niya ito sa naging projects at mga business endeavors niya. Sa isang punto na feel ni Alden na muntik niya siyang mawala sa limelight, ngunit patuloy niyang pinatunayan ang kanyang sarili nang magkaroon sila ng movie ni Kathryn Bernardo na Hello Love Goodbye at ngayon naman ang Five Breakups and a Romance kasama si Julia Montes. Una nang nagsimula si Alden sa negosyo sa restaurant, isang industriya na wala siyang kaalaman. Sa pakikipagtulungan nito kay Gemma Sembrano, kapatid ni Bernadette Sembrano, ito ang una niyang naging investment ay ang Concha's Garden na mayroon ng mga branches sa Tagaytay at Silang Cavite. Bukod pa dito, siya rin ay sumubok sa build and sell at nagtayo pa ng kanyang sariling gaming empire na Mayred Productions. Talaga namang napakabising tao ni Alden kasama ang kanyang karera at negosyo. Siya rin ay masigasig na tumutulong upang baguhin ang buhay ng iba. Ang kanyang pamilya ay dumaan din sa hirap kung paano kumita ng pera upang ipadala siya sa paaralan nung bata pa siya, kung kaya't ngayon na kaya niyang ibalik ito, nais niyang tiyakin na ang bawat bata ay mabigyan ng access sa isang mahusay na edukasyon. Talaga namang nakaka-proud na sinusuportahan na niya ngayon ang 18 scholars.